Yon guys, so we're here sa three Art Sticker Shop ni Master Brian. So ito yung kanyang Honda A D V na one sixty. Ayan. Di ba Brian, naka ano to, full wrap na pula? Stock na yan. Ah, stock. Oh, stock yan, oh, na kanyang candy red. Ito, naka-forge, oh. Yan. So ito naman yung ating ano, Bri. Ito, di ba? Forge to. Ito, naka-forge, oh. Yan. So, ito yung Honda A D V na Japan version, orig ng unang-una sa lahat ng A D V category. Ito naman yung ating A D V ng Motorstar. Yan. So, ang kaya ng category, pareha silang A D V. Pero siyempre, ang katotohanan dyan, ganito. Ito yung original. Parang bibili ka ng pabango. Ang pabango na original, nasa five thousand plus. Basic yun. Yung pabango na medyo hindi original, makakabili ka ng three hundred, four hundred, five hundred. Pero siyempre, yung pabangong original, pag nag-spray ka nun, maghapon na yun. Yung pabango na hindi original, maya't maya mag-i-spray ka. Anong ibig kong sabihin? Talagang hindi natin pwedeng ikumpara yan dito, dito. So, less price, expect nyo, meron siyang mga downside. For example, ito, naka-A B S siya. Ito, non-A B S. Another, yung kanyang pinaka-starting system, no? Dipihit na, keyless na. Ito, meron siyang susi pa rin. Ito, four valves na. Ito, two valves pa rin. Yan. Yung kanyang power output, mas malakas. Yung kanyang torque, mas malakas. So, anong ibig sabihin? Pero pati yung pyesa, premium yan. Kasi binabayaran dyan yung pyesa, yung paggawa. Dito, siyempre, dahil nga mas mura siya, kailangan mas doble yung maintenance. Hindi siya talagang pangbugbugan. So, alam naman natin yan. Nagkaroon tayo ng, ano, ng N MAX, ng P C X, ng, uh, Benelli, ng iba't iba pang mga brand ng motor. Meron din tayo ngayong Euro, yung naiwan ko sa bahay, na naiwan sa aking motor, yung Euro Marvel one thirty F I at yung aking Kawasaki na Dominar. Ganon din, kumuha ko ng Dominar, ang dami ng babas. Ba't daw yung pakinuha ko, kaysa raw ano lang, single cylinder. Ang purpose ko naman sa Dominar, makapasok ako ng N L E X. So ngayon, dalawang taon na ako nag-Dominar, natupad niya yung pangarap ko na makapagbiyahe ng N L E X, no? So same thing with this. Gusto kong magkaroon ng A D V. Wala sa budget. Ito, pasok sa budget ko. Hindi ko naman ipapang araw-araw. Weekend bike lang natin. Nakakagala tayo tuwing weekends, Sabado, Linggo, mga holidays. So gagamitin natin. Malamang ngayong mahal na araw, magdinggalan tayo kasama yung mga tropa. So, Hindi ko naman kailangan ng Dominar. Yung kasi Marvel ko, one thirty, eh, siyempre, pamalengke, medyo malapit lang. Saka ang liit noon, no? Ano naman yun, Sniper Tagalog. Ito, A D V Tagalog. So, yun ang katotohanan, no? Let us accept that. Na kapag uh, Japan made, talagang ano yan, superior quality. Kapag China made, Vietnamese made, because of mass production, tsaka mas pinababa yung presyo, talagang kailangan doble ang maintenance. So, walang away dyan, no? Yung mga owner ng mga Chinese bike, talagang tanggapin natin yon, no? Kailangan ng mas mainam, mas matindi na maintenance kumpara dito. Pero siyempre, dapat talaga maalaga sa motor, no? Ako, nagkaroon ako ng Japanese brand na motor, Chinese brand na motor, same thing ng pag-aalaga. Okay? So, ito yung ating bagong B S, no? Bagong tato na Motorstar A D V one seventy-five. Easy ride.